Alam mo ba na ang Maynila ang ikalawang pinakanasirang lungsod sa buong mundo noong World War Two? Noong nineteen forty-one, sinakop ng Japanese Empire ang Pilipinas. Ginawang headquarters ang Maynila, habang libu-libong Pilipino ang pinahirapan at pinaslang. Pagdating ng nineteen forty-five, bumalik si General Douglas MacArthur para sa pangakong I Shall Return. Kasama ng mga sundalong Pilipino, sinimulan ang pagbawi sa Pilipinas. January nineteen forty-five, umatake ang mga puwersa ng Amerika patungong Maynila, pero imbes na umatras, nagdesisyon ang mga Japanese na lumaban hanggang kamatayan sa loob mismo ng lungsod. Tinawag itong No Surrender Defense. February three, nineteen forty-five, nagsimula ang labanan. Nagkaharap ang Amerikano, Pilipino at Japanese sa kalsada, gusali at simbahan. Ginamit ang mabibigat na bomba, tangke at artillery. House to house ang bakbakan. Nasira ang buong Maynila, Intramuros, Escolta, Malate, pati simbahan ng San Agustin. Pinakamalupit sa lahat, ang tinatawag na Manila Massacre. Mga sibilyan, babae, bata, matatanda, pinugutan, sinunog, binaril ng mga Japanese. Walang pinatawad. Halos isang daang libong Pilipino ang namatay. Matapos ang isang buwang kaguluhan, tuluyang natalo ang mga Japanese. Ngunit kapalit nito, nawasak ang kabuuan ng Maynila. Sabi ng mga eksperto, tanging Warsaw, Poland lang ang mas grabe ang pinsala. Pati ang Hiroshima at Nagasaki na binagsakan ng mga Amerikano ng atomic bomb ay mas buo pa kumpara sa Maynila. Pero sa kabila ng trahedya, bumangon ang Maynila. Buhay pa rin ang alaala ng mga namatay at ang Battle of Manila ay nananatiling isang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan.